Kuya Joy.
Kaya lagi ni kuya.
Si Kuya Joy Ibardone.
Okay, uno, dos.
La, ikiba kiba.
Oh, hawa, hawa.
Ay! Hawa! Ay!
Hawa mo, hawa. Ayun. Oh, hi. Pag-hi po mo, oy. Hi, hi. Hi, hi. <laughs> Oh, sige.
100.
Safety, safety.
Salamat, Tita Det.
Good. Wow, di ba? Oh, sige. Init ra ba na? Unsa man na day?
Init na ba ni?
Ha?
Okay.
Unya na lang ka na no?
Karon ra, karon ra.
Oh, my idol.
Ay, sa man te punon.
Oh, ay lang kay makuan. Oh, balik lang unya day ha. Naidaghan pa oh. Oh.
Ikaw dinet.
Oh.
Salamat.
Salamat, Tita Det.
Oh, salamat Tita Det. Oh, wow, sana all. Unsa na yung giluto diha, ma'am? Ha?
Binignit. Binignit ya.
Binignit? Ah.
Oh. Color color oh. Okay.
Pasabaw ani. Baso.
Ilain ag kanong kanang puro.
Ah, ilain ang
Ayan, mga idol, magandang hapon. Dami mga bata mo doon, no?
Saute.
Pila ka kabaso?
Oh.
Para igo ato na nga baso.
Kuya, pagay po kuno sa akong vlog ya. Hi, hi kuno ya.
Hi.
Kuya Joy. Ano? Pinsan ni Mrs. Mga idol, walang hapon.
Matuon na.
Nagluto sila ng ano, binignit. Hindi pa hilaw pa to mga idol, oh. Yan pa, kailangan pa yan. Ano, unsa imong kuan na?
Ya?
Unsa Ricardo na? Aw, sagol.
Na pilit kuan kamuti og ubi og sago og landang.
Kana, kana. Unsa ba ni? Pispiso.
Yang permiron to no. Kani, ditso ko nag ano.
Dili boy ano
Ah, mga idol, video ko yung ginagawa nila Mrs. dito. Nagluto sila ng binignit, kung tawagin dito mga idol ba. Ayan oh, may gata na siya. I-snack sa mga bata kasi maraming bata ngayon. Ah. Oh, ayan. Lata na, luto na nila eh. Nagmalat na eh.
hapit na ni.
Ano ko ngayon mga idol kasi yung araw din, bali may ano ba, magano si Ma'am Det.
Ano unsa to siya?
Mamigay siya para sa mga bata. So, siguro nagmarites sa itong mga bata kasi marami na sila.
<laughs>
Oo. Ang bibigyan niya 16 below. 0 to 16. Ano lang mga idol, pang ano lang ba? Pang gusto niya lang ba? Tag 100 mga idol, okay na din yun eh. No, mano. Oh, pangbili ng ano.
Kalami na ana iya.
Oh, lami na ba? Lami?
Malipay na mga tag 5 piso.
Oh. Oh, bata nimo Kuya Joy da? Apil? Oh, nadaan mo ron?
Na.
Oh.
Paligya.
Oh, di ba? Ha?
Asa
Oh, eh ato tong papilahon. <laughs>
malipay na tatagaw 5 pesos ya.
Binignit mga idol. Ay kana unsa man ni ma? Kana unsa uni nagliso da man?
Hindi, last na ya.
Piso ni pa.
Ha?
Piso oh.
Bali mga idol, bali tawag dito. Ah, vlog-vlog lang ako mga idol na. Chismis ba? Marites. Ito lang yung video ko ngayon habang nagluluto sila, tapos mamaya papilahin namin yung mga bata para bibigyan mga idol ng pang ano ba? Pang bili-bili.
Marami yun sila mga idol. Mamaya para matipon.
Amo na kaluhate?
Kaya nagpaluto si Mrs. ng binignit kung tawagin.
Oh, lahi to.
Or bilo-bilo ba yan? Binignit na tayo, no? Bilo sa Tagalog.
Binignit sa Bisaya ya, binignit. Sa Tagalog kay bilo-bilo man ilang itaw ah.
Sa Tagalog. Oh, bilo-bilo daw to sa Tagalog pero iba yung pagkaluto. So,
Lain bang klase o lain style ba?
Nag-video-video lang ako dito, mga idol, para ma-ano ko dito sa It's Me Ramjo. So ayan, mamaya na lang ulit ha. Update ko kayo.
Yan ang mga idol oh. Luto na.
Ayan mga idol, luto na daw to mga idol. Subukan natin kunin.
Asa tapang?
Asa man dito ra. Aw.
Oh, dito.
Oh. Teka lang, nagpapagtrapo. Aw, asa man ibutang?
Na naman.
Atra kuya, okay na?
Kuya Joy.
Kaya lagi ni kuya.
Si Kuya Joy Ibardone.
Sige, uno, dos.
La, ikiba-kiba.
Wah. Oh, hawa, hawa.
Ah. Oy! Oy!
Hawa mo, hawa. Tabi mo, tabi.
<laughs> Ano pang? Makuha mong tail pang.
Gani, mana lang. Ana.
Hawa lang.
Ala. Hawa, sige, sige, sige. Oh, asa, di. Oh, asa man tama?
Ba, lagi diha ra oh.
Sige. Sige, oh, sige.
Ay hinay mo in town oy.
Bagong haon.
Ah, dami na ito mga idol. Puslan jud ang kaldero ni Ate Jocelyn. Lala.
Oy!
La. Ayaw i-video ma. Ayaw i-video ang iro ma.
Ito ang mga nag-away na.
Nag-away yung mga iro.
Oh, mga bata oh.
Dire ma?
Hi. Di ra siguro pang oh.
Dire ma? Ha?
Diri ra.
Ah, sige. So dito lang to kasi madilim din, may hinalay. Teka mga idol. Teka lang mga idol ah. Teka lang. So ayan na nga mga idol. Andito na yung mga bata oh. Ayan, konti lang sila mga idol oh. Oh, konti lang. Ayan, konti lang mga idol. Ayun. Oh, hi. Pag-hi po mo oy. Hi, hi. Hi, hi. <laughs> Mga idol, marami ang kulang kasi yung dalawa diyan nag ano daw, may alis. Tapos yung anak ni Madam Eileen, umalis din. Tapos yung dalawa, isa dito, umalis din. Saka anak na ito, umalis. Ayan, Ma'am Det. Mukhang makasib ako ngayon. <laughs>
<laughs> Si Sam umalis din.
Ah, si Sam.
<laughs>
Si Sam wala din. Pero kailangan ko na tong distribute kasi ano, ma'am, may alis pa ako. No, ngayon lang araw to. So ngayon, magsisimula na tayo. Anong plano? Unsay may kuan ni?
Mamigay tayo ng tig 100 sa mga bata.
Oh, unya. Eh kay tigtakos diha.
Tigta ko.
Kana sila na di apila sila.
Tigtan-aw do.
Oh, kanang binignit.
<laughs>
<laughs>
Ah, sige, sige, sige. Sige. Dito ka siguro ma.
Dire ko.
Oh, para hayag. Oh, ana. Mga idol, hayaan nyo na i-video ko mga idol yung ano, sabi ni Ma'am Det, sabi niya, wag na i-video, pero i-video ko lang. Ako lang makulit dito ha, para may upload naman sa channel na to ba? No. Hayaan nyo na. Oh, tag 100 oh. Oh. Basta kulang to mga idol, mga ano siguro anim, anim no.
To si Sam, Angeline.
Ah, sige, asa man na init man?
Silang Sam.
Ha? Oh, tawag na Sam, dali ah, Sam.
Sige.
Kinsa pa na ah? Pila, pila, pila. Oh, ang galing. Pati ito mga idol, ito. Dala yan. Kahit months ago pa. Months, oh, anong tawag dyan? Basta wala pang isang taon ba? Pwede. Oh, sige na, sige na. Oh, sige na.
Sige.
Tapi pila na, naggamay naman dito.
Sige, sige.
Pila, pila dito sa mga pila sa muro taas ko. Ikaw lang, sige, sige, sige. Oh, sige, sige na, sige na. Oh, tawag ka si Eday ikaw.
Sige.
Ikaw.
Hawak, Bruno.
Oh, sige, sige, sige. Oh, sige.
Ma.
Ayan mga idol. Maupo ka ma kay gagmay bito ng tao. Oh. Ayan mga idol.
Bigyan mo na ng 100.
Oh, sige. Safety, safety. Oh, pila dito na, pila dito. Dito ba pila?
Sige, hapang.
Ay.
Salamat, Tita Det.
Good. Wow, di ba? Oh, sige.
At ito ron.
Init ra ba na? Unsa man na day? Ha? Unya na lang ka na no? Oh, mga idol.
Punon?
Oh, ay ayaw lang kay makuan. Oh, balik lang unya day ha. Naidaghan pa oh. Oh.
Ikaw dinet.
Oh.
Salamat.
Salamat, Tita Det.
Oh, salamat Tita Det. Oh, wow, sana all. Sana laging ganito, no? <laughs> Oy, ala! Oh, safety, safety first. Oh, si Green.
Si Green, pangatlo.
Salamat, Tita Det.
Dos, 200 na iya ha.
Anong 200 mo ya?
Sabi ni Tita Det.
Ha?
Salamat Tita Det kasi honor siya.
Ay, sana all.
Congratulations, Gre.
May noon.
Hinay
Oh, isa. Ayan mga idol. Pangbata to mga idol, pangbata. Ah.
Salamat, Tita Det.
Ah, salamat Tita Det. Ayan. Oh, marami pa to mga idol.
Salamat, Tita Det.
Oh, thank you. Tag 100 yan mga idol. May na lang na mga idol eh. Kasi ihatag pa sa ginikanan.
Oh. Oh, dito.
Ano daw? Ansa, ansa?
Salamat.
Salamat, Tita Det.
Ah, very good.
Sorry.
Oh, mayroon kasing mahina mga idol ba? Kailangan ulitin natin. <laughs> Oh, salamat din ako nito mga idol. Ah, ito.
Salamat po.
Ah, good.
Oh.
Okay na yun.
<laughs>
Ah, Tagalog kasi yan mga idol. Oh, Tagalog yan.
Tagalog to.
Galing pa yung Mindanao.
Dali lang.
Hala, noon sa mga laktod mas tiyo, kuya.
Oh, sige, unahin mo na yan. Sige.
Salamat.
Exempted. Oh.
Salamat.
Oh, sige.
Tita Det.
Oh, anak na Ginape.
Sige, salamat, Tita Lid.
Ah, salamat.
Nasalamat.
Ay, very good. Oh, may noon. Saya nito mga idol. Oh, isa. Init ha? Init. B, green eh. Ayaw na diya green.
Salamat.
Oh, dawa tasa. Ah, sige.
Salamat.
Salamat. Tita Dit.
Tita Det.
Tita Det.
Oh, sige. Ayan mga idol. Anak yan ni Gisa mga idol.
Dako man
Oh, puna kay dako-dako naman siya. Puna.
ang tao.
Okay, next. Uy. Apil pa ni. Ang amahan na ni.
Import.
Abroad naman. <laughs> Ah, ang sabi mo ni mo, boss?
Salamat.
Ah, good. <laughs> Pamangkin namin yan, mga idol.
Pamangkin ko ya.
Ah, pamangkin ni Mrs.
Oh, hinay dong.
Okay.
Ugol.
Oy! Ah, tanawa. Ah, ito naman ma, iha. Oh, imo na na.
Salamat lang.
Oo. <laughs> Oh.
Salamat, Tita Det.
Salamat.
Ah, sige. <laughs> Ayan sila mga idol. Nanonood sila. Way labot mga tiguang ani. Way labot mga tiguang. Binignit ray ato. Oh, si Blue.
Oh, kay Blo.
Oh, nganong 200 man na iya ha?
Oh, kay sabi ni Tita Det.
Salamat, Tita Det.
Nganong 200 man na iya ha?
Kay honor si Blo.
Honor man.
Hapit mo.
Ah, may noon. Daghan pa?
Man lang.
Daghan pa.
Oh, pa.
Thank you.
Sige. Ah, ito mga idol. Ano, kambal to, kambal. Oh, sige.
Kambal.
Ano sabihin mo? Ano sabihin mo?
Yo.
Thank you.
Oh.
Ay, ibigay mo na sa kanya, ma. Kasi kambal to, mga idol. Oh. Ah, anong sabihin mo?
Salamat.
Ah, thank you at saka salamat, mga idol. Oh.
Ha, init.
Ah, init ha? Init.
Wa may gunitanan niya hati.
May gulitanan?
Oh, bana, baylo, baylo, baylo. Sige, baylo, baylo. Ah, sige.
Sa iya kuno na
Eh, ayos na, isa, isa, isa.
Ah.
Ana, ah, ana. Oh, kada.
Kinto imo man.
Sige na.
<laughs>
Sige, sige.
Ana o sara.
Oh.
Saraya.
Oh, sara kay namay si Kanbat sa.
Init.
Oh, imo na.
Uy, apil na ni.
Apil!
100 na iya lagi.
Salamat, Tita. Oh, 100 ra.
100 naman yawa. <laughs> Ano, idol?
Sabi
16 pa yan mga idol, 16. 16-0 daw kutob.
Salamat.
Oh.
Tita Det.
Salamat, Tita Det.
Oh, ikaw.
Oh, ikaw.
Ano naman?
Babae.
Thank you, Rita.
Gamay ra.
Tarong abi.
Busog ko.
Salamat kay.
Tita Det.
Ayan ma'am, ito na yung gusto mong gawin ko. Mamigay pero video ko na lang talaga. Oh, ito.
Salamat, Tita Det.
Oh, thank you. Welcome. Magpa kuan siya oh.
Asa?
Magpa-appeal siya sa ininit. Ah, anak na Jisa.
Salamat, Tita Det.
Oh, good. Kulang to mga idol. Maraming kulang dito kasi wala dito ngayon.
Alisan.
Kaning anak ni Gisa.
Anak na Jisa. Oh, anak na ate ni Risa.
Salamat, Tita Det.
Oh, thank you.
Ama si Antib nang.
Uwaw ko no, te.
Antib.
Mauwaw ko no.
Si Antib, mauwaw. Asa man si Antib? What? Ah, wala kwarta. Ugwa. Ah.
Salamat, Tita Det.
Oh, seryoso ha ganyan taga Mindanao mga idol eh. Ah, pamangkin to ni Mrs. mga idol.
Maadyo pas aunik.
Ah.
Dito.
Hinay dong.
Ah, kani, kani.
10.
Apil eh.
Oh.
Dili ko, tigang lang ko.
15.
Ah?
Tigang na ko.
Ah, sige, apil lang na.
Thank you, Ma'am Det. Thank
Ang
Ah, thank
you.
hali day.
you. Dai ka dai.
Adam. Hali day.
Mawo siya.
Ano mauwaw malagi oy?
Magwat ko na siya siyang papa.
Ay?
Apil ba mo papa dire di man? Bata man ni dire. Oh.
Ay, day mato guys.
Salamat.
Tita Det.
Salamat.
Tita Det.
Salamat. Oh, <laughs> sige na, sige na, tagay. Tagay na. Ah, wala kay baso?
Wa, ikaw day.
Ah, may noon.
Din.
Ay, eh, napa oy. Gani, apil ni mga idol oh. Apil yan mga ganyan. Ah, si Biang Biang. Ah, ang mama na itong padawaton kasi nakalista yan eh. Oh.
Salamat.
Salamat, Tita Det.
Oh. Oh, di ba?
Ayo si Adam.
Ito pa, mayroon pa isa.
Nakalista to si Adam.
Kinsa pa na anak niyo nanay?
Ito. Oh. Si Jingjing.
Oh.
Thank you po.
Oh, ale dito Jing.
Ngato, dali diri ikaw dawat.
Ale, ikay dawat.
Ay, lala.
Mga idol, bale wala dito yung iba. Ibibigay ko na lang to. No, sa nanay. Ah, tulad nito. May mahiya ba? Eh, pero nakalista yun.
Ma!
Oh. Oh, ikaw te, wala ka.
Ay, salamat, Tita Det.
Wala na kay anak no. Mga apo na lang yan, nana diha mga idol.
Jingjing.
Oh, kay Jingjing.
Ang dali to kin-kin eh.
Oh, kay Jingjing, Jing oh. Oh, ara, dagan-dagan mga idol oh. Dagan-dagan oh. Oh.
Ate,
Oh.
Ala nang
Oy, dili na anak niya mga idol. Oh, nagilak.
oh, may anak din to.
No, salamat. Oh, dua, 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 dua. Dua. Kasi anak niya ni ano, yung anak niya mga idol natutulog, tsaka ito pamangkin niya. Salamat. Dula, dula. <laughs> Wala na ba? At saka ito, bigyan natin. Si Rap Rap mga idol, meron.
Oh, salamat po, Ma'am Det.
Wala, ng chicks na. Napa?
Ng chick.
Wa na.
Napa?
Wa na.
Ha?
Oh, kuwang na lang katurang wa.
O gani, ihatag lagi.
Oh.
Ha?
Oh, pagpasudlanan.
Ikaw inahan? Huh? Di ko tuo. Murag si Mabiling man.
Natawa siya yaw.
Joke lang yun mga idol.
Duha to.
Ah, si Kuan. Si Mabiling. Kay Mabiling ko lang na ibigay ha. Ah, kasi si Mabiling yung nagbumubuhay sa kanila mga idol. Ha, okay ra. Tawag si Mabiling, mama ka.
Ang tonte.
Nya kaon lang dagag binigbit. Pagdagya ho, nganang dako kayo.
Pang, si Amy pang, wa man dire, anak ni Kuya Joy.
Oh, sige.
<laughs>
Oh, ate, Mandet. Wala yung iba. Kaya ibigay ko na lang sa ano, mga parents.
Pero Amy.
Oh. Ay, me, kani?
Oh, kana. Salamat.
Asan din mong anak?
Ni ato sa to.
Ah, to ade sa altura sa idol.
Anak ni Richelle, duha.
Oh, bitaw.
Kay wa man dire.
Nakalista yun mga idol ba?
Ayan, boy.
Sudlanan.
Ayan boy og si Kuan.
Ha?
Di ayan boy og si Kuan. Iban.
Oh, ito. Asa si Litlit?
Na si ano Litlit?
Te! Dali, te!
Tubuo na to ano eh?
Pa, ite! Mama dai kang mama. Ite!
Oh.
Pa!
Oh.
Ite! Gam... Na!
Te, ihatag sa anak ni Rizelio. Ali, palihog lang te. O, pahingi daw siya. Kuhain na lang ma. Kuhain ma.
Kamo na lang, dali na mo lang. Kaon na ta.
Oh, ihatag sa imong dalawang kapatid niya mga idol, hindi napunta, maliit pa.
Kuya.
Dalawa.
Oh.
Ah, salamat ulit.
Salamat, Tita Det.
Ah, may noon. Okay, isa pa. Wala na.
Wa na.
Si Rihel, ay.
Oh, si Rihil og si Angel.
Ama, ibigay ko na lang to mga idol, dalawang 16, no? Kay nanay, kay Mabiling. Oh. Kay Jib Jib na, kay Rilan.
Salamat. Okay, Milan ah.
Ah, sige.
Thank you.
May noon.
Kuan, lani, wa may binignit.
Si Rihil no.
Si Rihel.
Ite.
Te, liyo ko hatag Rihel, be.
Rihil te. Nakalista yun si Rihel.
Oh, nakalista yun sa Rihel dito mga idol, yung ano, nag-drive sa mama niya. Hatag ha? Ha?
Kay Rehel ha, naka-video ha. <laughs> Tapos kay ano na lang, kay mama ni ay anak ni Madam Eileen.
Na Angeline halawa.
So ayun. So ayun mga idol. Kain tayo ng net, kapoy ay. Kaya ko debe.
Sige ya.
Masarap yan mga idol oh. Ma'am Det, Sir Ron, salamat talaga sa blessing. Tsaka Ma'am Det, maraming salamat talaga. At taos pusong nagpapasalamat talaga ako sa iyo, ma'am. Alam mo na 'yon kung anong mga na ano mo sa ano sa aking pamilya. Salamat. Di dahil sa iyo, wala talaga. Wala talaga. Gusto ko sana ang i-mention mga idol kaso ayaw niya talaga. Gusto ko sana ang ibahagi sa inyo ba kung ano talaga ang tunay na tulong ni Ma'am Dit sa aking buhay, mga idol, no? So, salamat. Sa ulitin. <laughs> Ha.
Sana maulit.
Wala na mga idol, hanggang dito lang to. Maraming salamat no sa lahat no. Sa lahat ng sponsors ko dyan, thank you po sa lahat ng suporta po. Hindi ko na mentionin kayo dito, basta alam niyo kung sino kayo. Maraming salamat po. Bye-bye ma, bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
Bye-bye day, bye-bye day.
Bye-bye.
Naka 100 na ba siya? <laughs> Rap-rap din na.